Mariing pinabulaanan ng Kapuso TV host actress na si Cassy Legaspi, na siya ang nag-upload ng video clips na nagpapakita ng sweet moments nila ng Kapamilya TV host singer na si Darren Espanto sa Facebook. Noong Sabado, April 13, 2024, nagsimulang bumaha ng mga sweet video nila ni Darren ang Facebook account ni Cassy. Kasunod ito ng magkasunod nilang pag-amin sa publiko na walang espesyal na namamagitan sa kanila at sila'y matalik na magkaibigan lamang. Laman ng video clips na naka-upload sa verified Facebook account ni Cassy, na may halos 21 million followers, ang sweet moments, encounters, at interviews nila ni Darren. Kumalap ang mga ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens na kinukwestiyon kung bakit in-upload pa ito ni Cassy sa gitna ng intriga sa relasyon nila ni Darren. Sa Instagram stories nitong Lunes, April 15, nilinaw ni Cassy na hindi siya ang nasa likod ng pag-a-upload ng mga video sa kanyang Facebook account. Noong 2021 pa raw nang ma-hack ito at hanggang ngayon ay hindi pa rin niya nabubuksan at nagagamit. Ibig sabihin, ang hacker ang nag-a-upload ng videos ni na Cassy ay Darren. At ginagamit lamang ang pangalan at account ni Cassy para sa views. Mensahe ni Cassy sa kanyang mga tagahanga, kalakip ang screenshot ng dating Facebook account, published as is. This Facebook account used to be mine, until I was hacked in 2021. So to clear things up, this account is currently is hacked and not handled by me. Nakiusap din ang anak ni na Carmina Villarroel at Zoren Legaspi na kung maaari ay i-report ang account na ito para hindi na magamit sa panloloko ng iba. Saad ni Cassy, "Would like to ask for help to report this account. Thank you all so much, pray sign emoji." Ipinakita rin ni Cassy ang bago niyang gawang Facebook account na sa kasalukuyan ay mayroon ng 52K followers. Sina Darren at Cassy ay ilang beses iginiit na matalik na magkaibigan lamang ang turingan nila, sa kabila ng patuloy na paglilink sa kanila. Nauugnay ngayon si Cassy sa dati niyang co-host sa Tahanang Pinakamasaya na si Michael Sager.